Sangguniang Bayan naman po, ah, ang trabaho po namin, imbestigahan kung may nagrereklamo.
Opo.
Dito naman po sa amin wala. Kaya gusto ko lang pong tanungin po sa inyo bilang hepe po ng D A, ang sabi nyo kanina, totoo na may mga hindi tumutubo. Ito po ba'y gaano ba, ilang porsyento po ba ang hindi tumubo doon sa mga binigay niyo pong pinagkaloob na binhi ng nasyonal?
Sa pagkakatanda ko lang po, dalawang tao lang po yung nagreklamo sa amin na naaksyonan naman namin agad.
Dalawang magsasaka po na,
Opo. Na naaksyonan din naman po. Na napalitan din po yung binhi nila na hindi tumubo.
opo, ibig sabihin, agad-agad niya napapalitan kahit na hindi po tayo nagre-report sa region.
Opo, basta kasi by call po, pwede na po natin gawin yon. Once na may nagreklamo po sa opisina, para rin po hindi mataga, mapatagal yung, yung nagreklamo sa atin, tatawag lang din po tayo sa region, pwede na rin pong palitan. Basta may available seeds po kami, pinapalitan po namin.
Pwede. O nga, ibig sabihin po pala, kaya niyo pala magdesisyon na pag hindi tumubo, yung ipinagkaloob niyo sa isang magsasaka, anytime po, mapapalitan niyo.
Basta may available seeds po.
Basta
Uh, ang nangyayari po, uh, ikwento ko lang po, yung mga hindi po kasi tumubo, yun po yung seed reserve. Yun po yung inangkat natin sa region na mga pangkalamidad sana. E kulang po tayo ng seeds, kaya doon po tayo nanghihingi. Kaya ang banggit ko po kanina, pag yun yung kasi yung mga hindi tumubo. Ngayon, um, doon sa seed reserve po, pwede kaming magbigay ng regular doon sa sa hindi tumubo na farmer. Hindi naman po mababawasan kasi kulang talaga. Pwede, at hindi rin naman po kulang.
sobra kanyo.
May mga pagkakataon po kasi, halimbawa yung isang limang ektarya ni farmer, hindi po namin lahat binibigay yon, lalo na kulang tayo. Nagbibigay lang po kami.
Partial.
Opo, ganun po. Para ma- mai, sabi nga sa Ilocano, maiwaras.
Ibig sabihin, kung nagbawasan, nabawasan po kayo dito, yung kung pang lima hektare, babawasan nyo lang muna, hindi muna lahat ipipagkakaloob.
Hindi po namin na ibibigay lahat yun dahil kulang din po tayo ng seeds na.
I-blatter nyo po ba sa opisina nyo yung mga yan, yung mga parte na nagrereklamo na hindi tumubo?
Meron po pangalan sila at yung mga seeds din po, bago po kami magpalit, uh, pinababalik po namin, tinitignan namin kung talagang hindi, hindi talaga siya tumubo.
Oh, kailangan ko, kailangan ko po kasing malaman, kailangan namin na malaman. Kung yan po ay marami na at hindi na natin kayang tapalan yung problema na yan, kailangan namin gumawa ng isang resolusyon para paratingin namin sa D A na ang pinagkakaloob niyo po dito sa bayan ng Guimba eh hindi po tumutubo para mapansin.
Iba po kasi yung, siyempre, kayo po report eh. Uh, automatic naman yan eh, maibigay nyo o hindi. I-report nyo po talaga sa region. Kami naman bilang kababayan po natin yung naapektuhan, pwede din po kaming sumulat through resolution sa ating nakakataas hinggil po sa problema yan. Pero sabi nyo nga, dadalawa lang naman yung nagreklamo at nagawa niyo ng paraan, kaya hindi tayo humantong sa ganong resolution pa. At ang dahilan nga kanya ng uh, pagka-delay na sinasabi doon sa usapin, eh hindi sa atin kung hindi sa region. Hindi, wala tayong ganong problema po doon sa ano. Ang pinag-uusapan na nakita ko dyan talaga, yung hindi pagka-tubo. Niliwanag ko lang po kasi ma'am, baka mamaya biglang marami, hindi pa dumating sa amin dito. At least kayong sumagot na dalawa lang po.
I- idudugtong ko lang din po.
Yung
Pagka yung regular seeds po at yung yun yung mga ang nag-deliver sa amin ay yung mga seed company, halimbawa S L A, Longping, Hato, Syngenta. Pag sila po ay hindi tumubo, sa, sa seed company naman po namin nire-report at yung seed company po ang nagpapalit po ng mga seeds kasi sila naman po yung nakapag-procure sa region.
kapalitan. Opo, kasi yun naman na nakalagay sa kontrata ng joint ng D A tsaka ano.
Opo. Kaya yung seed company po rin yung nag- nagpapalit.
Eh, obligasyon po talaga nilang palitan.
Opo.
Kaya lang, uh, trabaho nyo naman na trabahuhin kung sino yung uh, hindi tinubuan ng binhi.
Opo. Pero sa regular seeds po natin ngayon, wala naman pong, wala pong ano, reported na seed reserve po.
Wala. Doon lang tayo nagka-problema sa seed ng, ah, yun lang, yun lang yung nagiging
Opo. Yung inangkat po natin sa region.
no. Tapos, lahat po ba ng seed natin itong, uh, itong cropping na to na ipagkaloob na natin sa magsasaka? Meron pa ba tayong balance?
Ah, hindi. May balance pa po ang R C E P, ang PhilRice. Meron pa po silang balance na two hundred, ay two thousand three hundred sixty-seven bags na hindi pa po nade-deliver. Ang sabi po ng PhilRice, dahil nga po kulang yung seeds, hindi nila masagot kung kailan nila i-deliver tong seeds na to.
Pero ang mahalaga, ma'am, ibibigay po nila.
Sana po.
Ay, hindi po ah. Kasi funded po eh.
Ah, uh, yan pa.
Kasi kahit hindi nila ma... Halimbawa, late na sila. Actually, late na po yan. Hindi na po magagamit ngayong cropping na to.
Opo.
Pero ang mahalaga, ipagkaloob pa rin nila kasi pera naman ng gobyerno yan.
Ayun po yung lagi namin inaano sa kanila.
Kasi kung minsan nagiging style ng mga kwan yan eh. Eh, in fairness naman, bari-bari ako. Dinidelay, delay. Delay. Tapos, siyempre, akong isang magsasaka, di na ako interesado dyan. Late na eh. O asan ngayon yun? Wala na. O kaya dapat, apo, ibig sabihin, hindi, hindi po kayo.
PhilRice po yung ang kausap na. Opo, opo.
Ang sinasabi ko, kung didelay nila yan, dapat tayo po, huwag po tayong pumayag. Kailangan nakaalat po sa atin yan eh.
Opo.
Kahit na late po yan, bigay nyo na. Eh, wala namang, wala namang magsasakang hindi kukunin yan kung bibigay yan eh. Eh, kuminsan lang, natutulugan na, na, natutulugan na ng sino man, eh, banda huli, wala na po yung pinonduhan, another cropping na naman.